Hello guys, good morning. Good morning everyone. Good morning everybody. Ayan, so 6 o'clock pa in the morning guys. Tulog pa yung aking anak. Ayan. So yung ating mga aso, ayan na sila oh. Hi, good morning. Good morning, Peach. Morning, Whitey. Yung ating maliit din. May maliit tayo dito na aso. Yung ating maliit na aso, oh. Andito siya, oh. Hi. <laughs> Hi. Aray ko. Aray. Aray ko. Masakit yan. <laughs> Ito yung mga maliit na aso. No, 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 no. Aray. Huwag kang kumagat. Kasi maaga pa masyado. Ayan, natulog pa yung ating, no? Tulog pa sila. Yung aking anak. Ayan, anak ng aking kapatid. Tulog pa sila, guys. So, i-charge ko muna yung aking, ano, power bank. Madilim. Madilim. Kasi wala tayong ilaw dito. Kasi tulog pa sila. Ayan. So, maganda pa na oh, yung aking, ayan guys. Naglagay ako dyan. Mag-ano ako. Charge ko muna ito. Mat. Gising, gising. Lubat siya. Sobrang lobat. Ayan guys, kumain na yung mga pusa natin, oh. Ito namang aso na tong makulit. Kulit-kulit na aso na yan. Alis dyan. Alis dyan, pandakika. Ah, kain ka rin? Nagutom ka? Ha? Nagutom ka rin? Ay, nagutom rin daw siya.
Nakaabang yung madami nating mga aso dyan sa labas. Yan. Yung ating breakfast. Charan! Bagoong with sili. Torta. Tapos yung sinugbang isda. Yung kahapon yan, tira-tira namin. So, anong meron dito? Yan, yung aking anak tulog pa. Ay, good morning, palangging. Ni, ala. Ayan, pag nasa probinsya tayo guys, na may moskitero talaga tayo. Yung aso, pumasok na. Alis dyan. Alis. Ayan. Yung ating probinsya na buhay, guys. Anak ng kuya ko. Hoy! Mat, kain na. Matapos, magligo na, Wen? Hindi mag-alis-alis kay mainit, Wen? Yeah, puro lang yan. Oo, mabait yan. Bait yan, guys. Maganda yung ating ano, ating weather ngayon. Maganda yung klima. Pero kahapon, umulan talaga kahapon. Yung aso. Ah. Anong sabihin mo? Pandakika? Yung pusa talaga, yung target niya dito is yung pusa. Kumakain yan sila. Andoon na siya. <laughs> Oh. Nakiaway na siya, oh. Naglalaro na, oh. Naghaantay ng ano yan. Nag-aantay na pakainin na, oh. No. No. Ang dami. Yan. Gutom na kayo? Mamaya na. Diyan lang kayo. Kakain kayo mamaya. Oh, no. Out. Shh. Shh. Hey. Ingay. Alis dyan, Miming. Huwag mong laruin si Miming. Alis. Maya na yung kain, ha? Maya na, ha? Oh, mamaya na. Ano? Hoy! <laughs> Nagulat ako sa'yo. Ikaw naman, suplado mo. Suplada mo. Padidi mo na yung mga anak mo doon. Padidi mo na. May mga anak to eh. Huwag mong laruin. Ayan yung kuting na maliit. Ayan. Aray. Hey!
Gutom na kayong lahat. Mag-ingay. Sige, mag-ingay pa. So, magtimpla ulit tayo ng kape, guys. Kasi, kape is life naman tayo, di ba? So, timpla ako ulit. Kasi, yung ano, yung sauce ko na sinawsawan is bagoong. Kaya, kailangan ko ng panibagong kape ulit. Kaya, ang ganda na mukha ko. Parang gimudmod sa ano ba, sa mantika ba? Nawala yung kape ko. Madilim kasi walang ano, naka-off na yung ilaw natin, guys. Tapos, itong ano ko, hindi ko na i-charge. Kaya wala siyang ilaw. Yan lang. Gusto ko magpunta sa ano dito, guys, sa farm, para naman po ay maisali ko sa ano, maisali ko sa ating documentary, sa ating buhay. Kasi yan naman ang fashion ko talaga. Yun ang fashion ko. Iingay ng mga aso. Kape tayo ulit, guys. Yan. So, asahan nyo, guys, pag nasa probinsya tayo, madilim, walang ilaw. Matt? Wala nang bakanting saksakan dyan? Uy, wala na daw. Wala na daw saksakan kaya madilim tayo. Nilagyan ko siya ng ano, guys, Vaseline. Vaseline. Ayan sila, guys, nag-iintay pa rin, no? Agoy, nakaabang na. Nakaabang yung kuting na maliit. Ayan, guys. Yan. Pag nasa probinsya, madaming ano, madami tayong alagang pusa, aso, ganon.
Matagal-tagal yata guys na hindi ako nakapag-upload. Kasi yung ano, yung nasa Davao ako nagpa-medical. Tapos, mga 9 days ako doon. Then, yung previous vlog natin noong ano, noong nasa Davao pa ako. Then wala na, hindi na ako nakapag-upload ulit. No, hindi ko na siya naisali dito. So, hoping, no, I'm just hoping na lahat ng mga ano natin maisali natin dito para naman po ay yung ano, maalala mo yung mga pangyayari, yung kumbaga na ano mo sa documentary sa buhay mo. Yan. Hindi lang sa ano, hindi lang yung sa pag yung ano.